Gaano nga ba kalakas ang isang Serbian professional basketball player, five-time N B A All-Star, at N B A Most Valuable Player noong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two N B A season? Kung ihahambing si Nikola Jokic sa ibang basketball player bilang center, ay malaki talaga ang pinagkaiba ni Nikola Jokic. Kaya nitong magdala ng bola, malahalimaw na blind pass, mga long range na tres, at post moves. At bukod pa dyan, ay hindi ito mayabang katulad ng ibang player. Ang kanyang pisikal na lakas kasama ng kanyang natatanging galing sa paglalaro, ay nagbibigay sa kanya ng kahusayan sa basketball, na sumasalamin sa kanyang reputasyon bilang isang dominanteng player sa N B A ngayon. Dahil sa kanyang basketball I Q, nagawa niyang maipanalo ang team. Sa twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three N B A season, si Nikola Jokic ay nag-a-average ng twenty-four point five points, eleven point eight rebounds, nine point eight assists, at sixty-three point two field goals. Sa usapang pisikal na lakas, ang taas ni Nikola Jokic ay umaabot sa two point eleven meters, o six eleven feet, at may timbang na one hundred twenty-eight kilograms. Ang kanyang katawan ay mayroong kakayahan upang makipagsabayan sa ilalim o sa labas ng ring, at may kakayahan na mapanatili ang posisyon sa kanyang team. Ang kanyang lakas sa katawan ay nagbibigay sa kanya ng kakayahan na magdomina sa laban ng rebound at depensang posisyon, at makapagbigay ng reserbang puntos sa tulong ng kanyang mga long-range shot, mga post moves, at assist. Ngunit ang lakas ni Nikola Jokic ay hindi lamang pisikal, kundi kabilang din ang kanyang katalinuhan sa laro at pangunawa sa basketball. Ang kanyang I Q sa basketball ay kahanga-hanga, kung saan nagagawa niyang ma-analyze ang laro, magbasag ng depensa, at bumuo ng mga play na nagbibigay ng mga oportunidad sa kanyang mga kakampi upang makascore. Ang kanyang mga pasa at pagpapasya sa loob ng court ay nagpapakita ng kanyang pagiging world-class playmaker na nagbibigay daan sa kanya na maging isang pangunahing playmaker at maihatid sa panalo ang kanyang team. Ang lakas ni Nikola Jokic ay nagbibigay daan sa kanya na mag-excel bilang isang versatile player, na hindi lamang nagiging mahirap i-stop, ngunit nagbibigay rin ng malaking impluwensya sa resulta ng mga laro. Ang kanyang kahusayan sa pag-score, pag-rebound, pagpasa, at pangangalaga sa bola ay nagpapakita ng kanyang kabuoang husay at magandang talento bilang isang player. Sa huli, ang lakas ni Nikola Jokic ay isang malaking bahagi ng kanyang tagumpay sa N B A.
Ang kanyang kahusayan sa larangan ng basketball, kasama ang kanyang pisikal na lakas, at katalinuhan sa laro, ay nagdala sa kanya na manatiling isa sa best player center sa liga, at maidala sa tagumpay ang kanyang koponan.